Namamasko po. Merry Christmas po sa bawat isa at mula sa aming grupo ng Conversations with Fr Jerome ay binabati namin kayong lahat. At ano nga bang magandang tanggapin o iregalo sa diwa ng Kapaskuhan? Walang iba kundi si Jesus mismo, ang Diyos na nagkatawang tao, ang Diyos na nakisama sa atin, ang Diyos ng pag-ibig na siyang regalo at diwa ng Kapaskuhan. Ang atin pong Ebanghelyo, Luke chapter 1, verse 26 to 38, dito isinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel upang kumatok sa puso ni Maria sapagkat siya'y binigyan ng napakalaking biyaya at pabor ng Diyos. At ang paanyaya kay Maria, siya'y maglilihi, manganganak ng isang lalaki at tatawaging Jesus. At ang batang ito ay magiging anak ng kataas-taasan at maghahari magpakailanman. At ano ang tugon ni Maria? Mangyari nawa sa akin ang kalooban ng Diyos. Ito ang dakilang kwento ng Kapaskuhan. Kaya sa diwa ng Espiritu ng Pasko, ano rin ang pwede nating gampanan na regalo o maibabahagi sa Pasko? Una, yung patuloyin natin si Jesus sa puso natin. Maaring maraming papasok sa buhay <laughs> nating regalo. Meron o wala, may laki o hindi ganon kalalaki. Pero kung wala si Jesus sa puso natin, sayang ang diwa ng Kapaskuhan. Kaya sumasaludo rin ako dun sa mga nagsimbang gabi, sapagkat ito'y pamamaraan para buksan ang puso sa pagtanggap kay Kristo. Sabi nga ni Bishop Soc Villegas, hindi mahalaga kung anong oras ka sumimba. Ang mahalaga ay na ikaw ay sumimba. Pangalawa, ito rin yung magpatuloy tayo ng ibang tao sa ating puso. At maraming kumakatok sa puso natin, lalo tigit yung mga nangangailangan, mga kapwa natin tao na nangangailangan ng kalinga at pagmamahal, o kasama natin sa pamilya, o kahit mga nawalay sa ating ugnayan. At ito rin ang tugon ng simbahan nang sumulat ang Santo Papa ng dokumento Fiducia Supplements. Ito yung naririnig nating magbe-bless kaming mga pare ng mga nagsasamang mga lalaki at babae na irregular ang marriage, maaring galing sa separation, divorcee, o live-in, o maaring same-sex. Pero hindi po ito kasal, hindi rin ito union, pero ito isang Kilos habag ng Diyos at ng simbahan na nagsasabi, hindi ko sinasang-ayunan ang inyong pagsasama, pero batid namin, humihingi kayo ng habag. Humihingi kayo na makasama nyo ang Diyos sa kabila ng buhay na makasalanan. Pero sino ba ang di humihingi ng makasama ang Diyos sa buhay na ito? Dalawang pwedeng tanggapin at ibahagi sa diwa ng Kapaskuhan. Tanggapin natin si Jesus. At ang Jesus na rin yan, ang pagmamahal na yan, ang ipinagkakaloob natin sa iba. Huwag tayong kuripot sa Pasko. Unang dahilan, ang Diyos na nagkatawang tao. Merry Christmas po sa bawat isa.